6 years na siya sa Canada, kaka-PR pa lamang niya at nakuha na niya ang kanyang mga anak nandito na sa Canada. Ang tanong niya, for citizenship, I need po ba na 3 years pa ang aking residency or 1.5 na lamang? At ang aking isang anak magdi-18 na, kailangan din pa niya ng 3 taon pa na residency. Okay, so dalawang tanong po yon. Number one, doon sa kanyang sariling residency sa Canada, ika-count po ang kanyang
pagiging temporary resident dito.
Pero maximum lang na 365 days. So kung 6 years na siya dito, so maximum meron siyang 365 days doon, that's 1 year. So dahil may 1 year ka na bilang temporary, sa pagiging PR mo, kailangan mo pa ng 2 taon na residency para ma-qualify ka na to apply. Sa ikalawang tanong naman niya, magdi-18 na ang kanyang anak. So kung magdi-18 na, ay maaaring hindi na siya mapasama sa iyo bilang dependent mo. Ano ho? So ang mga adult na po, 18 anyos, at requirement na ay ang 3 years of residency nila dito sa loob ng Canada. So dumating man silang PR dito, kailangan pa rin nila ng 3 years na residency bago maka-apply kung sila ay mga adult na at need rin nila ng English test at citizenship exam or citizenship test. Good luck sa inyo. Si Ate Menchie from Toronto. Thank you for watching.